Magandang araw sa inyo lahat. Ako po si Kelsey Celosia at sa loob ng 3 minuto, ibubuod ko ang kasaysayan ng wikang Pilipino. Panahon ng Ninuno. Bago dumating ang mga dayuhan, ginagamit natin ang baybayin bilang sistema ng pagsulat. Mayaman ang ating tradisyon sa salitang panitikan tulad ng mga epiko at awit. Panahon ng Kastila. Ipinakilala ang alpabetong Romano at maraming salitang Espanyol ang naging bahagi ng ating wika. Limitado ang pagtuturo ng Kastila kaya nanatiling malakas ang impluwensya ng mga katutubong wika. Panahon ng Rebolusyon, ginagamit ang katutubong wika bilang instrumento ng nasyonalismo. Mga nobela ni Rizal at ang kilusang propaganda ay napalaganap ng nasyonalismo. Ang Katipunan ni Bonifacio ay gumamit ng Tagalog sa mga dokumento. Panahon ng Amerikano, naging wikang panturo ang Ingles. Noong 1908, unang panukala para sa pambansang wika ni Isabelo de los Reyes. Panahon ng Hapones. Ipinagbawal ang paggagamit ng wikang Ingles at Kastila. Dito, isinulong ang paggamit ng Pilipino at Nihongo. Itinuturing na ginto ang panahon ng panitikan dahil sa paglaganap ng mga dula at tula. Panahon ng malasariling pamahalaan hanggang sa kasalukuyan. Noong 1935, ang Constitution ay nagbigay daan sa pagtatag ng pambansang wika. 1936, pinili ang Tagalog bilang batayan ng pambansang wika at ng 1959, pinalitan ang salita mula Tagalog tungo sa Pilipino at 1987, itinatag ang Pilipino bilang pambansang wika sa bagong konstitusyon. Ang kasalukuyan, patuloy ang pag-unlad ng Pilipino, may argumento pa rin tungkol sa papel nito kasama ang Ingles at ang mga rehiyonal na wika. Ang ating wika ay sumasalalim sa ating mayamang kasaysayan at kultura. Bilang mga Pilipino, patuloy nating pahalagaan at pagyamanin ito. Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong pakikinig. Ako po si Kelsey Celosia at ito ang maikling kasaysayan ng wikang Pilipino.